Problema lang, talaga minsan nagkakaproblema. Dahil minsan napapagod na rin, sumasala-sala na yung pagkabit, naiiwan na yung speedometer sa ilalim na nailalagay.
Oh no!
So ngayon, fabrication na lang kasi to.
Uy, ito, hindi ko na kinabit to.
Huwag na yan.
Wala naman to eh. Sa ano
Sa tricycle, sa ano yan, sa sidecar.
Ah, sige. Lagay mo yung
Yan. Kakabit lang yung speedometer. So, yung switch, asan na yung switch? Dapat sa ibabaw yung switch. Dito pa yung nakapatong.
ano lang, patong mo yung switch. Yung susuya.
So what's up mga tol, ayan, nandito na naman tayo sa panibagong video. So may gagawin tayong tmx155. So na-stock to, ibaba natin yung makina. So bubuhayin natin to. Ayan. So hindi na yan umaandar, so papandarin natin. At kaya natin babaklasin yung makina kasi may papalitan tayo dyan. So tmx155.
Oh no!
So dito sa part na to, nabuo na natin yung makina, kinakabit na lang to. So konti na lang, papaandarin na natin to. So di ko na sa inyo pinakita yung pag-overhaul ng TMX, marami na tayong video niyan. So ito rin yung karburador. So binabad mo na yan kasi nga, tingnan nyo naman. So napakadumi na. Nagkaroon na ng umido. So yan.
Malapit nang matapos tong ginagawa natin. Problema lang, talaga minsan nagkakaproblema. Dahil minsan napapagod na rin, sumasala-sala na yung pagkabit, naiiwan na yung speedometer sa ilalim na nailalagay. So ngayon, fabrication na lang kasi to.
Uy, ito, hindi ko na kinabit to.
Huwag na yan.
Wala naman to eh. Sa ano
Sa tricycle, sa ano yan, sa sidecar.
Ah, sige. Lagay mo yung
Yan. Kakabit lang yung speedometer. So, yung switch, asan na yung switch? Dapat sa ibabaw yung switch. Dito pa yung nakapatong.
ano lang, patong mo yung switch. Yung susuyan.
Asan na?
Ito.
Yan. Ito muna. Tapos papatong natin.
Gitna. Gitna mo. Eh, teka lang. Ilabas mo dito yan.
Yan.
Ayan. Alisin mo na kaya ito.
Teka, angat mo muna, weng. Yan. Oh.
So bago na rin yung susian yan. Papandarin na lang natin, check natin kung okay na.
So ayan, hanggang dito na yung ating video. So shout out sa'yo, idol. So maraming maraming salamat sa'yo. So taga Pililla Rizal siya. So ayan, maraming salamat ulit sa'yo, idol.